Ito po, uulitin ko, ito po ay bintana, dating bintana ng lumang-lumang simbahan. Kasi po sila ngayon ay isa, isa, ika-isang daang taon. Yan, yan po yung bintana nila na ipinipresenta nila ngayon dito sa labas. Yan. Yan, kaya inuulit ko lang po itong video kong to. Yan, ito po, yan yung bintana din po yan. Yan, yan, iba-iba po yan ng kulay. Yan, dalawang kulay lang po yan, blue at saka dilaw. Yan, saka ito talaga, yan, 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 yan talaga yung pinakabintana niya. Yan. Yan. At uh, malapit na kasi kapiestahan yan. Eh. Yan. Ganito ko na po ang uh, kahit saan ka mang lupalop o dako ng buong mundo, mapa Luzon, Visayas at Mindanao, makikita nyo kung saan, kung gaano nakaganda ang simbahang Ina ng Laging Saklolo. Ayan po. Ayan. Marami pong alay dyan. Marami nag-aalay ng candy. Ayan. Ito, nandito po tayo sa, kanina sa harapan, ngayon nandito po tayo sa gilid. Nakakahiya kasi mag-video sa loob. Naka, nakakahiya, nagagalit po kasi yung, ano, may guard dyan, <laughs> guard, nagagalit.
Yan. Ano po yun dito sa may parking area po yan. Pero wala dyan, hindi yan dyan. Gilid po yan. Yan. Ano po tayo? Yan. O, di ba? Anong ganda na ngayon? Anong ganda na ngayon? Ano, dahil na, nahalalapit na ang kapiestahan. Sa lahat po ng mga mga pamilyar, sa lahat ng namamatata ng ina ng laging saklolo or Mother Teresa. Yan po, si Mother Teresa. At saka yung, yung wishing well. Yan. Ito po. Wishing well po yan. Dami po dyan, ano, lagi lang po yan inaalisan ng pera kasi nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng pagnanasa yung mga bata. Bata lang po ang umaano dyan. Opo, na, na, basta, ayaw kong sabihin. Very bad, very bad. Yan. Ah, nandito po tayo. Yan, parking area po yan. Yan. Yan, dito yung lumang tirahan ng mga pare po yan. Pero sa ngayon po, hindi na po yan tinitirahan. Opo, mayroon na sila doon. Doon po sila. Mayroon sila ngayon doon. Oh, yun na lang mga matatandang pare na siguro. Yan dyan. Yan. Tayo sa restroom. Yan. Yan. Alam mo naman yan. Ah, ito. Opo. Ito yung ano, parang pag nagdidibo or seven years old yung bata, dito aakyat. Yan, mga ganito. Yan, pag nakatawid ka na dito sa lugar na ito, <laughs> siguro, yung mga nagdidibo, yan yung ibig sabihin, nakatawid ka na sa eighteen years old mo na okay-okay ang buhay mo. Yan. Ganyan po. Luzon, Visayas, Visayas at Mindanao. Yan, ihahatid ko sa inyo ang kaganapan. Kung ano man ang kagandahan ng ina ng lagi saklolo, saklolo at saka, o kaya, yan, yan yung band. Ano po yan? Vice Province of Manila. Yan. Yan po. Pero ganun pa rin, marami pa rin vendors dyan sa labas. Yes.
Babalik tayo doon sa ano. Babalik tayo sa may simbahan. Ah, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito, hinahatid ko na sa iyo ang kulay ng kapiestahan ng Ina ng Laging Saklolo. Siyempre, sa totoo lang, hindi naman natin yan. Oh. Ganda ng halaman na yan. Yan. Hindi ko lang alam po. Pero mayroong kulay pink niyan. Dito ang kinuha nila puti. Ayan.
Ay, uh, okay, subject. Kuya, kaya pag ano kuya mo kuya, pwede mo siya mag-admit kuya. Nandiyan na yung ano, wife ko sa harapan ko. Ah.
Salbahe sila. Wala akong ano, wala akong makukunan. Pwede po ba? Dito na lang po. Dito na lang po. Sorry po, sorry. Ako po'y naglalakad dito ng araw-araw. Oo, araw-araw po talaga. Yan, ito po, ano, gilid tayo ng simbahan. Kanina yung nasa harap tayo, maraming banderitas akong inano doon. Ito, gilid na po to. Yan, isa po yan sa mga, ano na mga bata rito. Bumati siya. Bumati siya, bumati. Opo. Sorry ha, tumatagilid talaga yung kamay ko. Ayan, oh, di ba? Maganda na po. Ang sobrang ganda na po ng, sobrang laki na po ng dinidevelop ng simbahan. Kaya lang, Dito kasi, napakarami kong kahilingan. Kahilingan na ang iba ibinigay, ang iba hindi. Pero siguro alam na natin kung bakit hindi niya kayang ibigay yun. O bakit hindi ibinigay. Yun lang yun. Dalaw na po pala ang C R dito guys. Yun. Yung kanina, kita nyo doon sa may, may tinulayan ko, nasabi ko ay magdidibo. Yun ang mga ganun ang mga sistema. May C R doon isa. Ito C R din po yan, yan. Yan, C R yan. Yung lalaki, dito babae yan. Yan. Yan, umiikot na tayo. Nasa likod na po tayo. Ayan. Pag dito ka, pumunta, parang naaantok ka. Kasi po ay ano, yung ang lamig, maka, maraming puno. Oo. Sobra pong naka, nakakatuwa, aantukin ka. Pero may kasabihan talaga, yung mga bato na ginagawa sa simbahan, yung araw, yung materyales niyan, may ano, may negative ion kung tawagin. Kaya pag naupo ka rito, aantukin ka kasi malamig. Mayroon siyang ano talaga na malamig. Yan, di ba? Ang ganda na po niyan. Ito, sa likod po tayo, likod. Sa likod na po tayo niyan. Lahat dito, yan. Bawat kanto, mayroon ganyan. Yan. Oh, yan. Bawat ano, mayroon po yan. Mga puno, may nakalagay na Happy Fiesta. Kasi po malapit ang fiesta. Ah, June twenty-seven. Yan, may lababo dito. Yan.